Good morning! Dito naman tayo sa kabilang garden. Sabi, surbihon nato ang ampalaya at saka sari-saring tanim. Ayan. Ito yung luya. Maganda talaga pag sa lupa talaga malaki ang laman. I don't know. Tingnan nyo naman, lalaki ng ano, dahon. Pag malaki po ang dahon is malaki ang laman. Ayan, may talong. Ayan. Andito na ang luya. Ay, luya, se. Ang ampalaya. Nagsisimula na mamulaklak. Ayan. Nagsisimula na po siya malak, mamulaklak. Napakaganda. Napaka-healthy at meron ng maliit na bunga. Ayan. Napakalusog. Thank you, Jesus. At mayroon kaming ganito kagandang ampalaya. Puro yabuyab. Ayan. May extension to dito para pag gumapang siya, hindi sila mag-aagawan ng nutrients kasi mayroon siyang extension. Ayan. Itong binhi na to ay isang pack lang. Ayan. Isang pack lang po ito. Meron na malaki-laki, oh. Oh. Ayan, oh. Wow. Ayan, oh. Wow. Ayan, oh. Wow. Ayan, oh. Oh. Oh, diba? Oh. Ang sarap talaga ng pakiramdam pag makita mo yung mga tanim mo namumunga na. Ayan, oh. Oh. Ibang variety ito ba? Ibang variety. Doon sa akin, doon sa kabila. At, oh. Diba? Oh. Kaya kaway-kaway sa yung trellis. Yan ang trellis niya. At, tingnan niyo naman, mayroon pang litos. Mayroong litos, oh. Gusto niyo yung salad? Pwede kayo mag-order. thirty-five la per cup. Isang puno, thirty-five pesos. Ayan. Nabenta ng iba dito. At nag, nagbibinhi na naman ulit si Dodong ng ano, panibago. Ayan. Ito yung ginagawa niya. At meron namang atsal dito. Atsal ay bell pepper, yung red, yung panlagay sa minudo, igado, mitsado, at sa sari-saring luto. Yan, atsal. Ito po ay second cropping lang. Yung buto lang at pinatubo lang yung buto. Para na lang mayroong may panggamit pagluto. Ayan. Hindi na bibili. At dito naman tayo sa ating, ayan, kita niyo yung trellis. Hindi yan volleyball court. <laughs> Hindi yan volleyball net, di ay. Hindi yan volleyball net. Yan po ay trellis ng Pipino. Pipino po ito. Ayan. Ayan ang pipino. Isang tudling. Mayroon pa pala dito. Pero hindi pa nagawa ng trellis. Busy ang may-ari. Ito ay sa pamangkin namin ni Gagang. Maestro ang may-ari. Ayan, nagtuturo kaya hindi niya matapos-tapos. Nagsasabitra dito pagkahapon siya para linisin. Ayan. Napakaganda po. Diba? Iba talaga ang taong masipag magtanim at hindi nahihirapan. Kung, kung, kung may bibilihin ba lang sa gamit sa pagluto at kunti na lang ang gagamitin. Hindi na tayo mahirapan ng, hindi na tayo panay ang bili ng bili. Kasi nagtatanim tayo. Kagaya nito, meron naman ditong kamatis, oh. Bagong tanim na kamatis. Oh, di ba? Oh. Dalawang tudling ng kamatis, kumpleto na. Ang kulikot lang ang wala o yung pangsigang. Nakikita nyo yung mataas na bilanghoy, guys, yan? Ako po ang nagtanim niyan. Kasi dati hindi pa ito nila nataniman dito. Maraming damo. Nagtanim pa ako dyan. Kaya lang na ano nung pag ano, pag, pag araro, natanggal ang iba. Ito nga oh. Tingnan nyo naman, may bunga na. Ako lulutuin ko to sa susunod na mga araw. May laman na to. Oh. Ako rin ang magluluto niyan. Kasi ako naman masi-, masipag magluto ng kamuting kahoy na suman o kaya bibingka o kaya puto. O, yung nyog, hindi pa pala natanong Dodong ang nyog niya, oh. Magandang klase palang nyog. Meron silang nyog dyan pero hindi pa namunga. Ayan. Ayan guys. Nandito na tayo nag-tour sa garden ni Dodong. At syempre, shout out sa mga follow for more, more videos. Thank you for watching. Have a good day.